Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata anim na raan at dalawampu't anim hanggang anim na raan at tatlumpu. Kabanata anim na raan at dalawampu't anim. Bago huminto ang sasakyan, tumingala si Roger at nakita niya sa labas ng bintana ng sasakyan. Nagmamadaling binati siya ng lalaking nasa katanghaliang gulang, magalang na sumalo daw sa kanyang ama at sa kanyang sarili. Tumango si Regnar sa kanya, at sinabi kay Roger, "Ito ang Liu Guang na sinasabi ko." Biglang natauhan si Roger. Nang huminto ang sasakyan, nagmamadaling lumapit si Liu Guang para tulungan si Regnar, na buksan ang pinto ng sasakyan. At nakangiting sinabi, nakilala ni Liu Guang si Mister Regnar at Mister Roger. Bumuntong hininga si Regnar, at mahinang sinabi, "Maaga kang dumating." Nagmamadaling sinabi ni Liu Guang, "Hindi ko inaasahan na iimbitahan mo ako sa isang piging, kaya natakot ako na mahuli." Sa orihinal, si Liu Guang ay hindi gustong pumunta sa Classic Mansion sa buong buhay niya. Dahil hindi lang iniukit ni Orville sa ulo ng kanyang anak ang salitang poor hunger, kundi hiniling sa kanyang anak na pumunta sa Classic Mansion tuwing Biyernes para hanapin siya, para sa mga regular na ulat. At hilingin sa kanya na suriin ang noo para sa anumang mga problema, na sinasabi na kung ang peklat ay mababaw, mayroon kang kalooban muling ukit ito. Dahil sa ganitong uri ng kahihiyan, kinasusuklaman ni Liu Guang si Orville, kaya hindi siya pumayag na lumapit dito sa site ni Orville. Pero this time iba na talaga. Hindi niya pinangarap na si Regnar, isang malaking figura sa pamilyang Wu, ang magkusang tawagan siya, na nagsasabing magse-set up siya ng dinner party sa Classic Mansion. Ito si Regnar ng Oris Hill First Family. Masasabing ito ang pinakamakapal na binti sa buong Oris Hill. Nag-alala si Liu Guang na hindi niya mahawakan ang kanyang mga hita, at nang bigla niyang natanggap ang imbitasyon ni Regnar, natural siyang sampung libo na excited. Bukod dito, si Liu Guang ay sabik na makapagtatag ng isang relasyon sa pamilya Wu, sa pamamagitan ng hapunan na ito, at ang pinakamahusay na maging aso ng pamilyang ito. Sa ganitong paraan, mayroon siyang pagkakataong maghayganti kay Mister Orville. Tumango si Regnar bilang kasiyahan at nagsabi, "Liu Guang, maganda ang ugali mo, ipagpatuloy mo ito." Nang marinig ito ni Liu Guang, nanginginig siya sa pananabik, at mabilis siyang yumuko kay Regnar at patagang sinabi, Guro, totoo na lagi kong hinahangaan ang pamilya Wu. Sa mahabang panahon, at ako ay nabighani sa iyong reputasyon. Kung ayaw ni Wu, pwede ba bigyan mo ako ng pagkakataong makasama sa susunod na saddle? Gagawin ko ang lahat para sa iyo. Napasulyap si Regnar sa kanya, at naramdaman niyang nasa daan ang lalaking ito. Gayunpaman, may balak pa rin siyang bugbugin muna, kaya walang pakialam na sinabi niya. Pagiging aso para sa pamilyang Wu, ang iyong pamilyang Liu ay hindi kwalipikado, ngunit sa palagay ko ay maganda ang iyong ugali. Kamakailan ay kailangan ko rin ng isang runner sa Oris Hill. Gumawa ng mga bagay para sa akin, at tiyak na hindi kita tratuhin ng masama sa hinaharap. Si Liu Guang ay nagpakita ng kagalakan, at patuloy na isinuko ang kanyang mga kamay, magalang na sinabi. Salamat, Mister Regnar, gagawin ko ang lahat para maging baka at kabayo para sa iyo. Huminto si Regnar, at sinabi sa kanya, Okay, malapit na ang oras, handa na yata si Mister Orville para sa handaan, maaari kang sumama sa akin. Nang marinig ang mga salita ni Mister Regnar, nagpakita si Liu Guang ng kaunting hinanakit sa kanyang ekspresyon. Ngunit siya ay yumuko pa rin ng may paggalang, at gumawa ng isang kilos ng pagtatanong kay Regnar, at sinabing mapagpakumbaba. Ginoong Orville, pakiusap muna. Kabanata anim na raan at dalawampu't pito. Si Regnar ay nasiyahan sa saloobin ni Liu Guang, bahagyang tumango, at pumasok sa Classic Mansion. Sa Classic Mansion, inayos na ni Orville ang mga tao, para ihanda ang mga pagkain, at ang ibang mga tao na naimbitahan sa piging, ay dumating na ng maaga at matagal nang naghihintay. Maging ito ay si Mister Orville, Qin Gang, at Solomon White, ang tatlong ito ay may pareho na saloobin, patungo sa pamilya Wu. Iyon ay hindi upang mambola, ngunit para hindi masaktan. Kaya naman tinanggap nila ang imbitasyon ng pamilya Wu, kasama ang kanilang mga anak na pumunta sa piging. Sa katunayan, lahat ay nag-iisip ng napakalinaw, at pinagsama-sama nila ang bagay na ito ng pribado. Ang ideya ng lahat ay bigyan ng mukha ang pamilyang Wu, at maging magalang, ngunit sa katunayan, sila ay umaasa pa ring sundan si Mister Wade. Para naman sa iba, lahat sila ay sumugod na yumakap sa mga hita ni Wu. Pagkatapos ng lahat, ang pamilyang Wu ang unang pamilya sa timog ng Ilog Yangtze. Para sa maraming maliliit at katamtamang laki na mga pamilya, para itong matayog na punong-puno ng mga bunga. Bawat unggoy ay umaasa na makabitin sa punong ito. Sa makatuwid, nakikita ang pamilya Wu na pumapasok sa kahon ng brilyante. Ang mga tao mula sa iba pang mga pamilya, halos agad na bumangon upang salubungin sila. Sa kanila, ang patriarch ng pamilya Zhao ang nanguna sa pambobola at nagsabi, Mister Regnar, napakagaling mo talaga, talented din si Young Master Wu, at siya ay nararapat na maging pinakamalaking pamilya sa timog ng Yangtze River. Ang estilong ito ay iba. Tumango rin ang Kevin Patriarch at nag-echo. Oo, hindi ko nakita si Presidente Regnar sa ulat noon, ngunit ngayon nakita ko ang totoong mukha, at nalaman ko na ang totoong tao na si Wu ay mas mahusay kaysa ulat. Si Regnar ay nagbigay ng mahinang ugong, ang kanyang ekspresyon ay marilag, at siya ay nagwalis. Ang mga nakaupo dito ay pawang mga sikat, at may apelyido sa Ores Hill. Ang mga patriarch ng pamilya Zhao, ang pamilya Kevin, at ang pamilyang Liu, ay palaging napakamagalang sa kanila, at ang kahulugan ng pambobola ay partikular na malakas. Ang tatlo sina Solomon White, Qin Gang, at Orville ay kalmado ang mga mukha, walang pakialam ang mga ekspresyon at magalang, ngunit sila ay ordinaryong kagandahang loob, at hindi sila nagpahayag ng taus-pusong papuri sa kanilang sarili. Bagamat walang ipinakita si Regnar, lihim pa rin siyang nalungkot kay Solomon White. Si Liu Guang ay sumunod kay Regnar na parang apo. Pagkapasok na pagkapasok niya, ay nakita niya si Orville sa loob ng pribadong kwarto, at agad na pinagmamasdan siya ng sobrang sama ng loob. Sa kanyang mga mata, si Orville ay nakagawa na ng gulo sa kanyang sarili. Ang kanyang pinakamamahal na anak, na nakaukit ng salitang kawawang sabitan sa kanyang noo, ay isa sa dalawang pinakamalaking biro sa Ores Hill sa pagkakataong ito. Ang isa pang biro ay si Wu Qi, ang pangalawang anak ng pamilyang Wu, ay kumakain ng shit. Gayunpaman, ang lahat ay natatakot sa lakas at kamahalan ng pamilya Wu, at tanging naglakas loob na pagtawanan ito ng pribado. Ngunit sa kabaligtaran, ang lakas ng pamilya Liu ay napakakaraniwan. Kaya ang mga gawa ng anak ni Liu Guang na si Liu Ming, ay malawak na kumalat sa Ores Hill, ang chat capital ng hindi mabilang na mga tao pagkatapos ng hapunan. Kahapon lang, si Liu Guang ay nagtatrabaho sa labas. Paminsan-minsan ay naririnig niya ang dalawang bata, na halos sampung taong gulang ay pinapagalitan. Ang isa ay pinagalitan bilang isang kawawang sabitan. Ang isa ay agad na nagmura. Si Liu Ming ang tunay na kawawang kabit, hindi ako. Nang marinig ito ni Liu Guang, binigyan niya ang bata ng isang sampal sa mukha. Nahulog ang batang naninigarilyo sa lupa nang walang tigil. Ang ama ng isa ay lumapit sa kanya upang mangatwiran, at ang kanyang driver ay hinampas siya ng bodyguard sa lupa. Namartilyo sa ospital. Gayunpaman, napakaraming tao ang nanunuya kay Liu Ming sa Ores Hill. Saan kaya sila dumating? Higit pa rito, hindi kayang saktan ng maraming tao si Liu Guang. Ang ganitong uri ng kahihiyan ay nagbigay kay Liu Guang ng pusong pumatay.
Kung hindi dahil sa lakas ni Orville, na mas dakila kaysa kanyang sarili, dinala sana niya ang kanyang mga kapatid at etchop si Mister Orville. Kaya naman, nang makita niya si Orville sa mga oras na ito, natural siyang nagseselos kapag ang kanyang mga kaaway ay nakasalubong, at lumabas ang apoy mula sa kanyang mga mata. Hindi inaasahan ni Orville na darating ang lalaking ito, tutal sinabihan lang siya ni Regnar na mag-set ng table ng handaan dito. Ngunit hindi niya sinabi kung para saan ang handaan. Kabanata anim na raan at dalawampu't walo. Gayunpaman, hindi nangahas si Orville kay Liu Guang. Nang makita ang nakamamatay na tingin ni Liu Guang, siya rin ay malamig na tumingin kay Liu Guang, at pagkatapos ay sadyang inabot at hinawakan ang kanyang noo. Sa pagdampi nito sa kanyang noo, nanginginig sa galit si Liu Guang. Gayunpaman, nanginginig pero hindi siya nangahas na sumigaw kay Orville sa oras na ito. Pagkatapos ng lahat, si Orville ay mas malakas kaysa kanyang sarili, at sinabi rin ni Regnar na siya ay hindi kwalipikadong maging aso niya. At nasa trial period pa siya. Sa pag-iisip nito, nakaramdam ng hindi komportable si Liu Guang hanggang mamatay. Anong klaseng mundo? Ito ay maging aso para sa isang tao, at mayroon pa ring trial period. Gayunpaman, ang panahon ng pagsubok, hangga't maaari itong ma-convert, pagkatapos ay magkakaroon siya ng lakas upang labanan si Orville. Sabi nga sa kasabihan, kung hindi mo kayang tiisin, gagawa ka ng malaking plano. Ito ay tinatawag na pasensya at kahihiyan. Bilang may-ari ng Classic Mansion at isa sa mga bisita sa piging na ito. Natural si Orville ay nagkusa na humakbang, at inanyayahan si Regnar na maupo sa pangunahing upuan sa mesa, habang si Roger ay nakaupo sa kanyang kanan. Sa oras na ito, ang kaliwang posisyon ni Regnar ay walang laman, at maraming tao ang nakatingin sa posisyon, at gustong umupo malapit kay Regnar. Ngunit dahil si Liu Guang ay palaging kasama ni Regnar, ginawa niya ang pinakamabilis na hakbang. Pagkaupo na pagkaupo ni Regnar sa main seat, ay agad siyang pumunta sa harapan at umupo sa kaliwang bahagi ni Regnar. Maraming tao ang patuloy na pumupuri kay Regnar, ngunit hindi gaanong nagsalita si Regnar, nakaupo pa rin siya na may kamahalan. Matapos ang ilang tao ay nagkusa na kumustahin siya, sinabi ni Regnar. Iniimbitahan ko ang lahat na dumating ngayon, higit sa lahat dahil gusto ko kayong makilala. Una akong nakarating sa Ores Hill, at ako ay tiyak na magkakaroon ng ilang bagay sa Ores Hill sa hinaharap.
Kailangan ko ng tulong mula sa lahat. Si Liu Guang ang unang tumayo at ngumiti. Natural yon, Mister Regnar, kaya mo pahalagahan ang aming pamilya Liu. Ito ay pagpapala ng aming pamilya Liu. Inaasahan namin ang lahat sa loob ng ulo ng pamilya Liu. Alam niyang ang kailangan ngayon ni Regnar ay isang mamumuno, kaya matapang siyang nanguna at nagsalita muna. Sinulyapan siya ni Regnar, tumango bilang pagsang-ayon at sinabi, Liu Guang, gagawa ka ng mga bagay ng mabuti sa hinaharap, at makukuha mo ang iyong mga benepisyo. Si Liu Guang ay talagang medyo matalino, alam niya kung ano ang gusto niyang marinig ngayon. Salamat, Mister Regnar, gagawin ko ang lahat para pagsilbihan ng maayos si Mister Regnar. Ang pamilya Zhao at ang pamilya Kevin ay nagmamadali ring nagpahayag ng kanilang paninindigan, at parehong sila ay nakaluhod at nagdila, na malinaw na nais nilang sumakay sa barko ng pamilya Wu. Tanging sina Solomon White, Qin Gang at Orville ang nagkatinginan ng walang sinasabi. Alam nila na gusto ni Regnar na ipahayag nila ang kanilang mga pananaw. Kung ipahayag nila ang kanilang posisyon dito ngayon, upang tulungan ang pamilya Wu, ito ay katumbas ng halaga, upang opisyal na ipahayag ang kumpletong kanlungan sa pamilyang Wu. Gayunpaman, gusto lang nilang tatlo na sundan si Charlie ng buong puso, kaya sila ay natural na hindi maipahayag ang kanilang mga opinyon kay Regnar. Pagkatapos ng lahat, sa mata ng mga taong ito, si Charlie ang karaniwang tunay na dragon sa lupa. Kung ikukumpara sa kanya, gaano man katatag ang pamilya Wu, isa rin siyang mortal. Dahil siya ay isang mortal, anong karapatan niyang ikumpara kay Charlie? Napasulyap si Regnar sa kanilang tatlo at sinabing, yung tatlo, parang ang iba sa inyo ay hindi handang magtrabaho para sa pamilya Wu. Kabanata anim na raan at dalawampu't siyam. Nahaharap sa problema ni Regnar, mahinang ngumiti si Solomon White at sinabing, Mister Regnar, naging tapat na kaming tatlo hanggang sa wakas ng buhay. Sa makatuwid, kung gusto mong sumapi kami sa pamilyang Wu, patawarin mo kami, mahirap itong sundin. Hinawakan ni Qin Gang ang kanyang ilong, at pagkatapos ay sinabi, ang kahulugan ni Mister White ay ang kahulugan ko rin. Tumingin si Regnar kay Mister Orville at nagtanong, Orville, ikaw naman. Ngumiti si Mister Orville at nagsabi, magulo lang ako, hindi ako makaakyat sa entablado, pero binibigyang pansin ko sa kahulugan ang salita. Ang mga taong umaasa sa akin ngayon, ay napakabuti sa akin, at ako ay hindi mabilis magpalit ng loyalty.
Kumunat ang noo ni Regnar, hindi niya inaasahan na magiging ganoon ang ugali ng tatlong taong ito na determinado. Naisip niya na silang tatlo ay nanunumpa ng katapatan sa pamilya Song, at siya ay nag-iisip pa rin, anong mga benepisyo ang ibinigay sa kanila ng pamilyang Song, para maging napakatapat nila. Nang marinig ni Liu Guang ang sinabi ng tatlo, tuwang-tuwa siyang tumayo at itinuro ang tatlo at nagmura. You guys, don't be fucking shameless, alam niyo ba ang kinakatawan ng pamilya Wu? Gusto kong gawin ito para sa pamilya Wu sa labas. Mga taong aso, maraming pwedeng pumila sa dalawang kalye, laging naaalala ni Wu na hindi ka swerte, kayo, ang lakas ng loob mong tanggihan ang pamilya Wu. Sa oras na ito, inabot ni Regnar ang kanyang kamay, upang pigilan ang pagtatanong ni Liu Guang, at sinabi ng mahinahon. Lahat ng tao ay may mga hangarin, at hindi ito pinipilit ni Wu. Gaya ng sinabi niya, sinabi niyang muli. Gayunpaman, kahit na wala kang katapatan sa pamilya Wu, okay lang ba na tumulong? Sinabi ni Orville na walang pakialam. Mister Regnar, mangyaring sabihin, hangga't hindi mo nilalabag ang prinsipyo, ito ay natural na posible. Tumango si Regnar at sinabi, nakarating ako sa Ores Hill sa pagkakataong ito. Mayroong dalawang pangunahing bagay. Ang unang bagay, ang aking pamilyang Wu ay may ilang problema. Tiyak na alam ito ng lahat? Walang sumagot, ngunit ang nakakahiyang ekspresyon ang nagsabi ng lahat. Alam din ni Regnar na ang usapin ng pangalawang anak ay masyadong nakakasira sa dignidad ng pamilyang Wu, at ginawang katatawanan ang pamilyang Wu sa mga puso ng hindi mabilang na mga tao. Ngunit higit pa, mas hindi siya makapaghintay na mahanap ang salarin na pumatay sa pangalawang anak. Sa makatuwid, sinabi niya ng may malamig na mukha, ang unang bagay, ay tulungan akong mahanap ang taong nanakit sa pangalawa kong anak. Hindi ako masyadong pamilyar sa sitwasyon sa Ores Hill, kaya umasa ako sa inyo para sa bagay na ito. Mas binibigyang pansin ng mga tao. Kung may balita man sa bagay na ito, mangyaring abisuhan ako sa oras. Magbabayad ng malaking pera ang pamilya Wu. Ako mismo ay nangako na ang gantimpala ay hindi bababa sa isandaang milyon. Isang daang milyon, para lang makahanap ng clue, makikita na ang sulat kamay ng pamilya Wu. Ay talagang napakalaki, halos kaagad na sinabi ni Liu Guang. Mister Regnar, mangyaring makatiyak, ang Liu ay kailangang lumabas para dito. Ang patriarch ng pamilya Zhao at ng pamilya Kevin, na ayaw maiwan, ay sunod-sunod na nagpahayag ng kanilang mga opinyon. Si Solomon White, Qin Gang at Mister Orville, ay hindi pa rin nagpahayag ng kanilang mga pananaw.
Medyo nadismaya si Regnar at nagtanong, kayong tatlo, ayaw niyo bang bigyan ng kaunting mukha ang pamilya Wo? Nagkatinginan sina Qin Gang, Solomon White at Mister Orville at sinabing, hindi kami sumusuko kay Pangulong Wo. Ngayong nagsalita na si Pangulong Wo, gagawin namin ang pinakamahusay na tumulong. Kaya lang, medyo solid ang personalidad naming tatlo at hindi namin gustong pag-usapan ang lahat. Ang ibang mga tao na lumuhad. Ang mga ekspresyon ni Regnar ay medyo hindi magandang tingnan, ngunit wala siyang masabi. Bahagyang tumango si Regnar, alam na niya ang ugali ng tatlong taong ito. Okay lang tumulong, pero imposibleng maging aso. Kung ito ang dating karakter ni Regnar, magagalit siya sa oras na ito. Ngunit ang sitwasyon ngayon ay espesyal. Sa tingin niya ang negosyo ang pinakamahalaga. Kaya ibinigay niya kay Qin Gang at malamig silang tatlo, at saka nagpatuloy. Ang pangalawang bagay, at may kinalaman ito kay Warnia, ang ginang mula sa Song family. Kumunat ang noo ni Orville at sinabing, Mister Regnar, maganda ang pakikitungo sa amin ni Miss Song. Kung gusto mong puntiryahin si Miss Song, hinding-hindi ako papayag. Kabanata anim na raan at tatlumpu. Walang pakialam na sinabi ni Regnar. Hindi ko hinihiling sa iyo na harapin ang pamilya ng Song, ngunit ang aking anak ay umibig kay Warnia at gusto siyang pakasalan, ngunit mukhang ayaw sa kanya ni Warnia. Gusto kong tulungan niyo akong mahanap ang tao na gusto ni Warnia. Hanapin siya, magkakaroon ako ng isang mahusay na gantimpala. Agad namang nagkatinginan si Solomon White at ang iba pa. Kung gusto mong sabihin na may gusto na si Warnia, pwede namang walang iba bukod kay Mister Wade. Gayunpaman, natural na imposible para sa kanila na sabihin ang pangalan ni Charlie. Masigasig na nagtanong si Liu Guang. Mister Regnar, gusto mo bang hanapin ko ang taong ito at patayin siya? Ikinaway ni Regnar ang kanyang kamay at sinabing, hindi namin kailangan ang tulong mo para sa anumang bagay dito. Kailangan mo lang mahanap ang taong ito para sa akin. Ang aking pamilyang Wu ang magpapasya kung paano siya harapin. Lahat ng nasa hapagkainan ay may kanya-kanyang iniisip. Sa pagkakataong ito, ang pakikitungo ng pamilya Wu, ang dalawang bagay ay nakahanap ng isang tao. Pareho silang ginantimpalaan. Kung makakahanap ka ng clue, maaari ka ring makatanggap ng malaking gantimpala. Sinabi ni Regnar sa oras na ito. Okay, napakaraming bagay na hihilingin sa lahat na tumulong. Tayo na at simulan na ang kumain. Bibigyan muna kita ng inumin. Kinuha ng lahat ang kanilang mga baso ng alak at nakipag-inuman kay Regnar. Sa oras na ito, natuwa si Liu Guang kay Regnar at sinabing, Mister Regnar, hindi ko alam kung ano ang kondisyon ng pangalawang Young Master ngayon.
Nang marinig ang tanong niya, napakunot ang noo ni Regnar. Aling palayok ang dapat mong buksan? Gayunpaman, dahil gusto niyang mangolekta ng ilang mga aso, para sa kanyang sariling paggamit, syempre hindi niya magawang maging masyadong demanding sa mga aso, sa sandaling siya ay umakyat, kaya umiling siya at sinabi. Wala nang gumagaling, pinauwi ko na siya sa bahay ng aming pamilya Wo. Nagmamadaling sinabi ni Liu Guang. Mister Orville, alam ko na dumating ang isang henyong doktor sa Oris Hill kamakailan lang. Sobrang galing daw niya. Ginagamot niya ang malalaking figura sa East Cliff at Zhonghai. Bakit hindi mo siya nakikita para sa pangalawang Young Master? Oh, ibinaba ni Regnar ang kanyang chopsticks at nagmamadaling nagtanong. Sino ang henyong doktor na sinasabi mo? Ano ang pangalan? Nagmadaling sumagot si Liu Guang. Ito ay ang kilalang henyong doktor na si Changqi na sinasabing, higit na sanay kaysa mga doktor sa National Medical Center. Nagulat si Regnar at sinabing, nasa Oris Hill ang henyong doktor na si Changqi. Bakit hindi ko ito nabalitaan? Sinasabing ang pamilyang Wu, ang unang pamilya sa timog ng Ilog Yangtze, ngunit iyon ay hindi kasama ang Zhonghai. Ang Zhonghai ay isang munisipalidad na may pinakamahusay na ekonomiya sa kaunlaran ng bansa. Tulad ng East Cliff, maraming magagaling na tao ang naninirahan doon. Sinabi na ginugol ni Changqi ang halos lahat ng kanyang oras sa Zhonghai, at paminsan-minsan ay pumupunta sa East Cliff upang makita ng mayayaman at makapangyarihan. Natural na narinig ito ni Regnar, ngunit hindi niya narinig na si Changqi ay nasa Oris Hill. Pagkatapos ng lahat, ang Oris Hill ay isang pangalawang antas na lungsod lamang. Kung ikukumpara sa Zhonghai, malayo ang East Cliff. Tumawa si Liu Guang, at nagmamadaling sinabi. Hindi ko alam kung bakit, ang henyong doktor na si Changqi ay biglang dumating sa Oris Hill, at nagbukas ng klinik ng sa Oris Hill. Ngayon na mainit ang lugar, maraming mayayamang tao, ang handang gumastos ng milyon-milyon sa mga bayad sa konsultasyon. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Liu Guang. Narinig ko na napagaling niya ay high-level paraplegia. Pinagaling ng Diyos na doktor na si Changqi, at ang buong mundo ay nagulat. Talaga, agad namang natuwa si Regnar nang marinig niya ito. Hindi ko akalain na sa Oris Hill ay mayroon pa ring henyong doktor tulad ni Changqi. Kung matutulungan mo siya, maaaring mailigtas ang problema ng pangalawang anak.